So ayon, what is up sa inyo mga par? Meron lang akong tanong sa inyo. Naniniwala ba kayo sa swerte? Siguro ako hindi. Mas naniniwala ako sa blessings. Dahil nga Pinoy tayo mga par, lagi nating sinasabi ang word or salitang swerte. Ganon pa man, wag natin iasa ang buhay natin sa swerte. Tulad ng sinabi ni Chinkee Tan, kung maniniwala ka lang sa swerte, edi tumaya ka na lang lagi araw-araw sa loto at hintayin mo na lang ang swerte mong manalo. Kabaliktaran yan ng ginagawa ko sa buhay. Sobrang grind ako araw-araw. Kita nyo naman, meron kaming ino-operate na coffee shop at dadalhin ko kayo sa isa pang bread and butter ng buhay ko. Pero bago yan, dadaan muna ako dito sa coffee shop namin. Eto ang routine ko daily kesa tumaya ako sa loto. May mga eco bag din akong mga dala par dahil nga lagi akong namamalengke halos araw-araw ng buhay ko. Kaya samahan nyo ako dito mga par. Dadalhin ko kayo sa isa naming business na pinagpagura na namin ng halos dalawang taon at kalahati. Siyempre, una, mamamalengke muna tayo. Napakalaking tulong sa akin ito ni Uno dahil lagi ko siyang kasama araw-araw. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin mga par, nasa food industry ako at yon ang hilig ko at yon ang buhay ko. Galing na rin ako sa mga naglalakihang restaurant. Hindi ko na para ibida pa sa vlog na ito mga par. Pero gusto ko rin i-share sa inyo mga par na mas pinili ko na ang pagbibusiness kahit sobrang hirap, sobrang pagod, sobrang daming oras mong sasayangin. Halos isang dekada din ng buhay ko mga par na naging empleyado ako. Kaya siguro sapat na yung talent at knowledge ko para i-apply ko naman sa sarili kong negosyo. Welcome nga pala mga par sa The Rooftop Wings and Beer, kung saan ay dalawang taon at kalahati na namin itong ino-operate. At isa to mga par sa ay pinagmamalaki kong nagawa ko sa buhay ko. Kasama ang aking big boss na hindi na para banggitin pa. From the scratch namin lahat ginawa to mga par. Pero syempre, tulad ng maraming negosyo, napakaraming ups and down na nangyari dito sa restaurant namin na ito. Dahil kahit anong galing mo, kahit anong effort mo, kahit anong sipag mo, pagdating sa negosyo, hindi ka pa rin exempted sa mga pagsubok na dadaan dito. At lagi lang natin tatandaan mga par, ang lahat ng bagay na nangyayari sa atin ay may dahilan. Basta wag nating kakalimutan na magbubunga lahat ng pagod, ng effort, ng sakripisyo natin at lagi lang tayong maniwala sa mga pangarap natin na matutupad natin ito. Kaya tatanungin ulit kita par, naniniwala ka ba sa swerte?